Magpasikat performance ni Kimmy kasama si Bestie Darren. Ang lala ng pang-aasar ni Kuys Jhong. Kahit absent sa laro-laro pick segment ang isang kuys at si Meme Vice, sulit pa rin ang pangtawid ayuda. Ang babaeng walang kapaguran, present ngayon sa Showtime. Full support sa magpasikat ni Josawa. Nanood daw pala ito. Kung last year naging team bahay si Paulo para manood ng magpasikat, ayaw siguro makita si Kimmy dahil kahit sino kakabahan sa magpasikat niya noon. Todo buwis buhay. But this time, simpleng performance lang ang bawat grupo. Super proud sa KimPau. Damayan talaga sila kahit anong mangyari. Ayon nga sa mga komento, congratulations Kimmy. Lalo kang humusay. Ipinakita kung gaano katalento. Never nagpapaapekto sa mga bashers. Ipinakita at pinatunayan sa kabila ng mga panlalait at pangiinsulto. Pinabilib ang lahat sa mga nagsasabi naman na pang on-screen partner lang sila ni Paulo Avelino. Manood kayo palagi ng Showtime para alam ninyo na magjowa na sila noon pa man. Ang dami kasing hanash, ayon pa sa isang komento. Lalong gumaganda. Ang galing kasi mag-alaga ni jowa. Hindi ka mahahaggard kasi nga prinsesa ang trato. Ang healthy pa ng relationship. Hindi sasakit ang ulo mo. Dahil taong bahay lang si Paulo, hindi mahilig pumarty o gumimik. Focus lang lagi sa mga healthy lifestyle niya. Anong sa inyo rito sa new update na naman? Kilig din ba kayo?